Talaga? False alarm?
Mm.
Oh my God, nakaka-frustrate yun ah. Ay, alam mo, pag ako nabuntis, mabilis lang. And I'm sure mapapahappy natin si Mamita.
Paano ka naman mabubuntis? Wala pa naman nangyayari sa atin eh. Tatlong buwan. Tatlong buwan mo na akong pinapaasa. Kasi paasa ka nga. Pakipot ka pa.
Hmm. Alangan naman magpapabuntis ako sa'yo. Eh, wala naman akong pinanghahawakan.
Eh, ano pa bang gusto mo? Sige, sabihin mo. Just tell me. Gagawin ko yan.
Kahit ano?
Game. Kahit ano pa yan. Kahit, kahit ano, kahit kasal pa yan.
Hmm, paano kung sabihin ko sa'yo na, oo, pakasal na tayo?
Eh di, eh di pakasal na tayo.
Huy. Huy. <laughs> Yahoo! <laughs> Kahit usapang lasing, wagi pa rin ako. Hi, Lucy. <laughs> Nako, Lucy. Humanda ka. Hindi lang ikaw ang magiging Missus Rigor. Dahil ako, malapit na akong magiging Missus Farah Rigor. <laughs> Ikaw naman, tama na! Ay! <laughs> Oh my gosh, ang saya-saya ko. Ang ganda-ganda ng singsing ko. It's platinum. Ang bagay sa bago kong pangalan. Missus Farah Rigor. Alam mo, kahit hindi tayo nagtuloy sa church, masayang-masaya pa rin ako.
Hmm.
Dahil kabog sa presyo ang singsing ko.
At dahil mag-asawa na tayo,
Hmm.
basta yung promise mo sa akin.
Ano ka ba? Oo naman. Hindi ko nakalimutan yon. Pero mas excited akong makita kung anong reaksyon nila pag nalaman nilang kasal na tayo.
Eh, syempre matutuwa naman yun si Mamita.
Hmm.
Lalo na gusto niya na ng apo.
Talaga?
Yeah.
Hmm. Kung hindi man kayang ibigay ni na Lucy at Darius yun, tayo ang magbibigay ng apo kay Mamita. Tayo naman ang bibida mamaya.
Sigurado.
Mm-hmm.
Hi! What brings you here?
Mamita, si Lucy, meron daw sasabihin sa inyo.
Mm. Mm.
Hindi rin niya sinabi sa akin. I have no idea.
Mm, what is it?
Mamita, Darius, kasi...
Mamita!
Okay.
Ay!
Woohoo! <laughs>
Huwag kang sisigaw. Ano, ano, bakit?
May gusto po kaming sabihin ni para sa inyo. Um,
Ah, ano yun, Farah? Lucy, buntis ka?
Positive ka. Buntis ka.
Oo, Darius, nagpunta ako sa doktor at tinest niya ulit ako. Positive! Magkaka-baby na tayo!
<laughs> Magiging daddy na ako.
Magiging lola na ako!